At dahil napakalaki yung hunas ngayon sa amin, kaya naman dumagsa yung napakaraming kugita, napakaraming isda, at bawat madaanan namin, di namin papasayluin at kikilawin namin at papaksiwin at for sure na mabubungkag na naman at mawawagtang yung mga bahaw nito, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's adventure ay babalik na naman tayo ng dagat. Pero bago ang lahat, umukab muna tayo sa bahaw at pagtingin natin ay saktong-sakto na. Kaya naman nanguha na kagad ako ng sili dito dahil hindi mawawala yung kinilaw natin doon sa dagat. At sa puntong ito, inandam ko na kagad yung mahiwagang kaha natin dahil dadalhin natin to sa dagat in case of emergency. At speaking of emergency, siyempre yung trapal natin na napakasarap naman talaga, iitsa na natin. At sa puntong ito, dumating na kagad kami sa dagat namin at transisyon na kagad tayo dahil ibubuklat na natin yung napakasarap na trapal natin. At medyo matagal-tagal rin kaming hindi ninyo nasilayan dahil matagal-tagal kaming dito nawala sa Facebook. Pero ngayon bumalik na kami dito sa dagat at as you can see naman guys, manginginas kami at bawat madaanan namin hindi na naman namin papasayluin. At sa puntong ito may nadaanan akong kumong-kumong kaya naman pinunit ko pero ilalabog natin yan, hindi yan makaon. At as you can see naman guys, may bakasi dito na nagpabuwang-buwang kaya sinod na namin sa ecobag na puwa. At sa puntong ito, sa di naasang pangyayari, nakakita kami ng bangag ng kugita kaya naman di na namin papasayluin yan. At as you can see naman guys, yung kugita medyo maliit pero goods na goods na yan. Napakasarap niyan kilawin kapag maliit. At kinitkit na nga ni Judas at di niya na pinasaylo at naluya na nga yung kugita kaya naman ulam na yan. At sa puntong ito, sa bagbaktas-baktas namin ay nakita namin yung nagpahubas dito ay angkol ko pala to kaya naman di na namin pinasaylo. At as you can see naman guys, napakarami ng danggit na nakuha nila at talagang di yan magmamahay dahil napaka-presko pa at napakasarap niyang kilawin at makakabungkag na talaga to ng bahaw. At as you can see naman yung mga danggit guys, nagkisi-kisi pa at may mga buntog pa. Kaya naman mangangayo tayo dito sa angkol ko, hindi naman tayo mahihiya dahil angkol ko naman to. At ayan na nga, sinod na nga namin sa sulanan na yelo na silupin. At alam nyo ba guys, naghinay-hinay lang talaga ako dito sa pagpunit ng danggit. Naku, dahil pag natunog ka dito, mayayay ka at napakasakit, parang aabot talaga to sa puso mo. At as you can see naman guys, yung danggit nagkisi-kisi pa talaga at talagang binutang ko na at pinaspasan ko na at dinamihan ko na pagkuha dahil sabi ni Uncle Amar, ipapakilaw daw niya to dahil bago yung pukot niya at pangbunyag na rin sa pukot niya para mas lalong dumami yung kuha niya. Ang kagandahan lang talaga dito sa dagat namin guys, kapag nako yung hunas ay sulbad na sulbad talaga yung panud-anay mo. At speaking of panud-anay, umuwi na kagad kami sa trapal namin dahil kikilawin na namin to at mapaspasan na namin dahil baka mapasmo kami. At as you can see naman yung napakaraming danggit guys, napakasarap niyang kilawin. At si Ivy talagang nanginas rin siya ng makinason at napakasarap rin yung kuha niya dahil mga saang. At kung nakikita nyo naman guys, talagang pinaspasan na paghiwa yung ating danggit dahil sobrang nagugusla na talaga kami at kikilawin natin yung iba at yung iba naman ay papaksiwin. At kung nakikita nyo naman guys, talagang napakasarap niyan. At speaking of paksiw, talagang ninandam ko na kaagad yung kaldero at pati yung suka natin initsa na at pati yung mga lamas dahil yung kuha ni Ivy na makinason, papaksiwin natin yan. Sagulan natin ng kunting isda at binurburan ko lang ng asin at tubig dyan na napakasarap naman talaga. At siyempre yung butin natin na pink at talagang igagamitin na natin yan dahil napaka-high-tech naman tayo ngayon at aesthetic. At tinakan ko na kaagad yung kaldero. At habang tinatakang ko yung kaldero, yung lamas natin hiniwa ko na kaagad at yung kinilaw tinimplahan na natin. At kung nakikita nyo naman guys, sinagulan ko yan ng sili na napakaanghang sa buong mundo.
At as you can see naman guys, talagang kinuraw-kuraw ko na at nako, nagugusla na naman yung mamarites na nakanood sa atin. At for sure na maglalaway na naman yung hindi makauwi sa kanilang probinsya. Shout out sa inyo, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At sa puntong ito, dahil naluto na nga yung pinaksiw natin, at as you can see naman guys, sinukad na kaagad ni Uncle Dudong at pinaspasan niya na. At siyempre nilatag na kaagad namin sa buhangin yung aming pagkainan at pati yung mabaho namin talagang binungkag na namin. Ganito lang kasimpol yung pagkain namin dito sa dagat. Pero nako, hindi ka talaga magmamahay dahil napakasarap talaga. Lalo na pagparisan mo ng bahaw na sobrang sarap at talagang hindi ka magmamahay dito at talagang isungit mo. Nako, talagang magugusla na naman kayo sa kakapanood sa amin. Alam niyo ba guys, kapag nag-food trip talaga kayo dito sa dagat ay talagang napakasarap kahit anong pagkain yung dalhin mo, lalo na kapag marami kayo at sama-sama. Ay nako, talagang hindi ka talaga magmamahay at sobrang mabubusog ka sa mga pagkain ng mga ganito. Napakasimple lang. At sa puntong ito, talagang binira na kagad ni Ivy yung kuha niya na saang dahil napakasarap niyan kapag bagong huli. At as you can see naman si Ivy guys, talagang mapapapiyong sa sobrang sarap. At siyempre yung pinaksiw natin, lalaban rin yan at yan yung pinaka-main event natin. At ipares mo sa bahaw, ay nako, talagang nagusla naman kayo sa kakapanood sa amin. At kung nakikita nyo naman guys, medyo pauhak-pauhak na nga at nagkuros-kuros na kayo makamot namin, pero hindi pa rin kami nagpatinag dahil napakasarap ng pagkain namin. Ang kapangit lang dito sa tunga ng dagat guys, medyo mainit, pero nako, hindi natin niya tatag din yung init dahil napakasarap yung mga pagkain, lalo na yung kinilaw na medyo maanghang-anghang at pinarisan mo ng bahaw. At as you can see naman guys, nasa tunga kami ng hunasan at literal na mainit talaga, pero hindi mo tatag din yan sa sobrang sarap ng mga pagkain. At hanggang dito na lang kami, at kung giganahan kayo sa mga video namin, huwag nyo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.